Pagkagaling nga namin ng church, dumaan kami agad dito sa grocery store. Kailangan nga namin bumili ng crib mattress ni Atali at saka sabay na rin namin yung pag-grocery ng mga lalagay namin sa balikbayan box. Nakita nga kaagad ni husband itong kape kaya bumili na rin siya kaagad kasi nga daw mura. Nandito na nga pala kami sa kids section. Ang dami nga nilang paninda dito. Pero ang pakay nga lang namin ay ang mattress ni Atali kaya dumiretso lang din kami. Playpen pa lang kasi ang gamit niya ngayon kaya itatransfer namin siya sa crib para at least makagalaw siya ng maayos. Medyo natagalan nga kami dyan kasi nga hindi pa sure ni husband kung ano ang size ng mattress. Wala nga kasing naka-indicate na size dyan sa cover niya. Pero kinuha na nga lang din namin yan kasi mukha namang yan talaga yung right size. Habang busy nga kami ni Mr. sa pagpili ng mattress ay busy din naman pala si Clayton sa pagpili ng mga toys. Kasi sinabi ko nga sa kanya ay saka na kami bibili ng toys kasi sobrang dami pa niyang toys na nakuha namin na free. After nga yun ay nakita ko nga rin pala itong sapatos. Sabi ko nga pag nandito na naman yung tatay ko, pag nakita ito gustuhin na naman itong bilhin. Tumingin na nga rin pala si husband ng battery para sa remote ng sasakyan. Nadaanan ko nga rin itong bed ng mga aso. Napaka-comfortable naman. Marami nga rin pala silang benta ditong car seat. Kumuha na nga rin pala kami nitong waterproof cover para din sa mattress ni Atali para in case pag umihi siya or nag-leak yung pampers niya ay hindi pupunta sa mattress. Bumili na nga rin pala ako nitong baby food kasi nga naka-sale. Kailangan nga din daw ni Clayton ang snacks kaya pumunta na rin siya kumuha ng snacks niya. Hindi nga niya alam kung saan nga siya kukuha dyan pero yung nagwagi ay yung nasa likod. Bumalik na nga rin ulit kami sa cart kasi nga naiwan namin si Atali mag-isa. Pagkatapos nga niyan ay nakita nga namin itong pancake, eh sabi ko nga ipatikim naman sa inyo. Nag-iba nga pala yung isip ko kaya nakuha ko lang yung regular brand, hindi ko na nga kinuha pala yan. At syempre hindi masarap ang pancake pag walang syrup kaya ayan lalagyan na rin natin siya ng syrup. Nadaanan ko nga pala itong taga-stock dito sa Walmart at nakita kong hawak-hawak niya yung scanner kaya pina-check ko na rin itong bedsheet ni Atali. At nakita ko nga rin pala itong Coffee Mate, eh sabi ko nga kay husband kailangan din ng Coffee Mate. Yung vanilla flavor nga ang kinukuha niya pero yung sabi ko is yung original lang. Katabi nga lang din yan ay yung cereal ng mga bata at cereal ni husband. Mahilig din kasi silang dalawa ni Clayton ng cereal kaya binilhan na lang din namin. Hindi ko lang alam pero tagal na rin ako dito sa Canada, hindi man lang ako nahilig sa mga ganito pag breakfast. Ang hilig ko lang talaga ay magkanin pag breakfast.
Nagutom na nga rin pala si Atali kaya nagmi-milk na din siya. After nga niyan ay nag-ikot-ikot kami ng konti.
Kasi nga kailangan namin ng prutas at saka vegetable. Kumuha na nga rin pala ako nitong apple. Hindi ko nga mahanap yung Fuji na nakapack kaya yung kinuha ko na lang ay yung regular brand lang. Kita ko nga rin itong baby bok choy kaya kumuha na nga rin ako. Naghahanap nga rin ako ng murang chocolates yung naka-sale pero wala pa akong nahanap kaya bumalik na lang ako. Nandito na nga pala kami sa counter kasi magbabayad na nga kami. Tumutulong na nga dyan si Clayton para madaling matapos. Nakalimutan na naman nga namin kumuha ng grocery bags. Akala kasi namin konti lang ang bibilhin namin. O siya, yun lamang po sa vlog natin today. Sana po nag-enjoy kayo. Please don't forget to follow our page po, The Funk Family. See you next time. Bye!